Ikaw, aside from si Daniel, meron ka pa bang ano, ah, nagugustuhan o na, na yung para sa'yo handsome sa showbiz aside from si Daniel?
<laughs> Ano, ever since crush ko si Mister Piolo Pascual.
Napopogian ka. Crush, oh.
Okay, sige, okay na lang.
Si Piolo.
Oo, Mister Piolo, wala nang tatalo sa kagwapuhan niya. So, aminin na natin na.
Uy, uy,
<laughs>
Tat magbigay, magbigay ka nga ng tatlo na crush mo.
teka lang. Teka lang ah, puprotesta ako.
Hindi, sige. Easy, easy ka lang, Brad. Tingnan muna natin siya.
Na-crush ko tatlo.
Oo, tatlo.
International na lang. Okay, crush ko si Harry Styles ng One Direction, si Channing Tatum, at saka si... <laughs> Puro same, di ba? Saka si Tom Cruise.
O, dun, dun, dun sa hindi safe.
Yun yung top three.
<laughs>
Ngayon, ikaw naman. Sin may crush ka ba sa showbiz na aside
International.
International si...
sa local muna, baka naman meron siya talaga.
Wala po. Si Kathryn lang po ang crush.
Yun.
Opo. Ayun lang, okay na po ako.
Eh, international. Para patas naman.
Oo.
Si Hilary Duff, tsaka si...
Hannah Montana!
Si, hindi, hindi ko siya crush. Si Hayley Williams, tsaka yun lang.
Sa interview kay, interview mo kay Vice, parang inamin mo doon na medyo nakarami ka na ng girlfriend before.
Oy, oy, wala po akong maalala sinasabi ko yun.
Meron! <laughs> Naka-record yun.
Wala, wala po akong sinabi. Nakarami na ako ng girlfriend dati. <laughs> Hindi, ano lang po yun. Siyempre, dumadaan po yun pag teenager ka talagang. Ganun po yun eh, masabi lang na nagkaroon ka. Pero wala naman.
O kaya nga, ay, next question ko is, ngayon ba, ngayon mo lang naramdaman na parang talagang tinamaan ka ng todo?
Ito, pasensya na kung corny to at may inis si Kathryn, pero totoo po yung sinasabi.
Tinamaan ka ng... <laughs>
Pero